Okay. Tapos na ako maglinis ng buong kabahayan. Ayan. Ayan. Magluluto naman ako ngayon ng hapunan ng aking mga inakay kasi parating na sila. Hindi ako nagluto ng tanghali. Ito. Dito na. Ay, Diyos me, mukha na akong dugyot. Oh. Samahan niyo ako magluto. Ito na. Luto ako ng hipon. Ito. Ayoko ng ma-oil, kaya iyan lang niluto ko. Sige. Tapos, magagata ako ng kalabasa at sitaw na may isda. Kasi kailangan kong ibukod to, yung hipon, kasi meron akong isang alaga na hindi kumakain ng hipon, allergy. Kaya yung isda, na lang ihahalo ko sa ginataang kalabasa instead of hipon. Iprito ko muna yung isda para tumigas siya kasi gagataan ko nga. Ay, Diyos ko. Baka lalo akong pumangit nito. Ito. Pina-fried ko muna yung fish kasi para tumigas siya ng kasabay nung kalabasa at sitaw, madudurog siya. Well, tapos na ako magprito. Ito na. Lalagay ko na to. Tapos, lahat ng ingredients. Mayroon ako ditong luya, onion, bawang, saka siling green. Yan, ganyan na ako magluto. Hindi ko na siya ginisa kasi ayoko ng oil. May oil na yung gata. Lutuin na natin. Lagyan ko ng salt. Saka black pepper. Black pepper.
Ito yung pangalawang gata. Ito muna yung ilalagay ko para ano siya. And then, pagkatapos, lalagay ko na tong fish para lumasa siya. Ganyan lang ako magluto. Hindi masyadong maarte. Ganun. Tatakipan ko. See. After 5 minutes, ito na siya. Tikman natin. 5 minutes. Okay na siya. Lagay na natin yung pangalawang gata. Ganyan lang kasimple yung luto ko. Ganyan lang. Ganyan. Yan ang aking nilutong hapunan namin. Pero hindi ako kakain. Yung mga anak ko lang ang kakain. Yan na.